Magandang araw, mga idol, kakatapos lang po ng laban ni Artur Beterbiev versus Dmitry Bivol. Sa kasamaang palad po, mga idol, panalo po si Artur Beterbiev at natalo po si Dmitry Bivol. Kung matatandaan natin, mga idol, bago ang laban, marami po ang nagsasabi na tuturuan daw ng leksyon ni Bivol itong si Beterbiev. Pero mali po ang karamihan, mga idol, dahil pagdating po sa mismong laban, panalo po si Beterbiev via majority decision. Dalawa pong judges ang pumabor kang Beterbiev, mga idol, habang ang isang judges ay draw po ang score. Kaya panalo po si Beterbiev via majority decision. Pagdating naman sa mismong laban, mga idol, talagang pantay po talaga ang laban. Mahirap po desisyonan kung sino ang panalo sa dalawa. Pareho lang po kasi na nakakatama sila sa isa't isa. Pero sa early rounds, mga idol, talagang lamang itong si Bivol. First, second, and third round talagang lamang itong si Bivol dahil effective yung combination niya at saka ang stamina po ni Bivol, mga idol, ay nandun pa. Pagdating naman ng seven to nine round, mga idol, ganun pa rin, nakakatama sila sa isa't isa. Kaya napakahirap po sa mga judges na magdesisyon kung sino ang panalo dahil pareho po sila nakakatama sa isa't isa, mga idol. Pero ang kaibahan lang, mga idol, itong si Beterbiev pumapasok, aggressive po. Habang nagpapalitan sila ng suntok, pumapasok po itong si Beterbiev. Habang itong si Bivol naman, nagpapalitan sila ng suntok, pero paatras. Paatras po si Bivol, mga idol. Yun lang po ang kaibahan po nila. At kapag po nakakatama itong si Beterbiev, makikita po ng lahat na talagang nasasaktan itong si Bivol. Kaya po uh, medyo umaatras na po itong si Bivol. Habang si Bivol naman kapag nakatama, hindi po iniinda ni Beterbiev, mga idol. Pagdating po ng ten hanggang huling round, mga idol, dito na po naging dominante itong si Beterbiev. At saka mapapansin po natin na talagang nasasaktan itong si Bivol. Kaya paatras po ang ginagawa ni Bivol habang nagpapalitan sila ng suntok. Pero suma total, mga idol, talagang pantay lang po talaga ang kanilang laban. Kaya mahirap po sa mga judges na magdesisyon kung sino ang panalo. Pero para sa akin, mga idol, kaya po nanalo itong si Beterbiev. Sa tingin ko po, nakita po ng mga judges habang tumatagal umaatras itong si Bivol. At nakikita po ng mga judges, mga idol, na nasasaktan itong si Bivol sa mga banat ni Beterbiev. At pagdating ng huling round, mga idol, dominante na po itong si Beterbiev. Kaya dahil dun siguro, mga idol, pinaboran itong si Beterbiev ng mga hurado. Dalawang hurado ang pumabor kang Beterbiev, kaya panalo si Beterbiev via majority decision. Kaya pagdating sa decision, mga idol, nagulat talaga itong si Bivol dahil inaasahan niya na siya ang panalo. Sinabi nga ni Bivol, mga idol, na nadaya daw siya, kaya nag-request siya ng rematch. Sa tingin ko naman, mga idol, magkakaroon pa ito ng rematch dahil talagang maganda ang laban at saka pantay lang po ang laban. At marami po mga fans, mga idol, ang gusto mapanood ang laban na ito. Kaya naman hanggang dito na lang muna, mga idol, ang update natin. Abangan po natin ang laban ni Quadro Alas Casimero mamaya, mga idol. Boom!